So what's up mga tito? For today's video ay magbibigay tayo ng video reaction dito sa ating kaibigan na nagluluto siya ng chicken na marami masyadong uod. So pasintabi dito sa ating kumakain. So bago natin panoorin ang ating video reaction ay inaanyayahan ko po kayong mag-subscribe sa ating channel at huwag ka na rin kalimutan mag-like and follow sa ating Facebook account. Okay, panoorin na natin.
Daytoy gayam ti update sa binilad kong utag na manok. Nagkaroon na pala ng maraming gus kaya wormis.
Oh, ayan, napakaraming uod.
Kadagijay viewers tayo dita nga maselan. Pasintabi po.
So, binilad niya yung
Huwag nyo na lang pong panoorin para maiwasan natin ang hindi magandang comments.
chicken breast at saka pa, chicken legs.
Good vibes lang. Hindi naman kayo ang kakain dito.
So, nagkaroon ng maraming uod.
Bali ito rin po yung hita. Ito sana yung pinakamasarap na part ng manok.
Siguro tradisyonal to sa kanilang tribo.
Pero wala pa rin pinatawad yung mga gus. Yan, buklatin natin itong kanyang balat. Makikita natin yung mga wormis.
Oh, ayan, ang daming uod.
Napakarami ding wormis itong hita ng manok. Hindi ko po alam kung paano nagkaroon, pero tignan natin mamaya.
Nagsisiktakbuhan. So, binilad niya sa kwan.
Pati itong chicken breast, wala pa rin pinatawad yung mga wormis.
Meron siyang, meron siyang lagayan na may net.
Talaga nga pinagbalayan dan mat ito'y naatag na manok.
Pero, ang tanong, bakit nagkaroon ng uod?
Nagbalinan nga syudad, ti kinat-ado na dagitoy nga wormis.
Siguro, nakapasok yung langaw.
Ni, adda pa'y dito'y igit-igit na. Agasong may dagita nga ugis.
Oh, ayan, no? Yung chicken breast, ah, ang dami.
Di bali, iluluto pa rin natin yan. Bahala na dyan.
Kayo mga tito, kaya nyo bang kainin ganyan?
Tignan natin itong mga iba kung nagkaroon pa rin ba ng wormis. Yan, chicken breast na naman.
Comment nyo nga sa ibaba kung kaya nyo kainin.
Magang magana po ito. Pero bakit nagkaroon pa rin ng uod o kaya'y ugis?
Ayan, ang dami, oh.
Kaya sa mga viewers natin dyan, inuulit ko po, pasintabi po.
Grabe naman yan. Siguro ang titibay ng mga sikmura nito.
Kahit wag nyo na lang pong panoorin. Ito nga pala yung isang dahilan kung bakit nagkaroon ng wormis.
Ayan, sinira niya na. So, ayun. Nagkaroon ng butas ang kanyang net.
May butas pala, nakapasok yung mga langaw.
Kaya siguro nakapasok ang mga langaw.
Maganda pa sana yung pagkabilad niya, talagang magang magana.
So, tingnan natin kung paano niya lutuin.
Pero ganito yung nangyari. Nakalusot pa rin yung mga langaw. Grabe mo't data, naggadupay mo't nga wormis.
Daming uod, oh. Galaw-galaw pa.
Ay una yun. Dagitadan, managsitaray dagijegus.
Ayan. Ah, nagsitakbuhan na.
Habang tumatakas yung mga wormis, hihiwain ko muna itong sibuyas, panggisa.
So, iniwa niya na yung Bombay.
Mantika na naman sa pressure cooker at ilagay na itong sibuyas.
Tapos, ilagay siya ng mantika. So, ginisan niya na.
Imekos-mekos na naman. Sabay ilagay na itong mga inatag na manok with wormis.
Yun, nilagay niya na yung manok na may uod.
Urehan tayo nga slicein, ganyan na.
Grabe, no? Sana man lang hinugasan niya.
Marwam.
Uray hantayon nga kargaan tinateng.
Tibay ng sikmura nito.
Para ganyan na lang, purong-purong etag with wormis. Ikiwar-kiwar lang natin hanggang magmantika ng konti. Tapos lagyan natin ng tubig.
Iyon.
Katamtamang tubig lang.
Nagsitakbuhan yung mga uod.
Sige, ipakbo mo na yung tubig.
Nilagyan niya na ng tubig.
Kulang pa po, kaya dagdagan natin ng kalahati. Yan.
Punong-puno.
Sabay irikop na naman natin para maluto na kaagad.
Pressure cooker.
Irikop manan nga kaslamutit.
Ayun, tinakpan na.
Sabay ipusipusipos.
Hindi na makakalabas yung uod dyan.
Yan.
<laughs>
Nagkukusik-kusik na.
Ayun. Tinanggal niya na sa pressure cooker. Binuhusan niya na ng tubig.
Lukatan tayon ta kitan tayon tinangyari kadagijay eges.
Ayan.
Yan. Ito na po yung etag na manok with wormis.
Binuksan niya na.
Purong etag po yan.
Yun, oh. Parang sinigang. <laughs> Nausok-usok pa. Yun.
Ito na rin po yung kanyang sabaw.
Natanggal na yung mga uod pero sana man lang hinugasan.
Nag-swimming-swimming yung mga eges. Yan. Manganan manan kaparswa.
Sarap niyang sabaw ba?
Ano saan tayo timangan ti etag nga manok nga datiges na.
Higop. Yan si Kaparswa.
Kadagijay viewers tayo dita. Pasintabi na naman po.
Yan, oh. Kain na siya, oh.
I love you all.
So ayun, no. Grabe talaga yung sikmura niya. Kaya niyang kumain ng ganun na may uod. So, kayo mga tito, kailang, kaya niyo bang kainin yun? Yung maraming uod? Comment nyo nga sa ibaba para malaman natin kung sino dito ang matitibay na sikmura. And hanggang dito na lang ang ating reaction video. Don't forget to follow my YouTube channel and syempre, like na rin at share. Thank you!